Billionaire City.
What is money? Pare, papers only. Pera-pera lang kasama ang aking homies. What is money? Pare, papers only. Billionaire gang is the hottest in the city. What is money? Pare, papers only. Veterano sa laro, they not a rookie. What is money? Pare, papers only. What is money? Papers only. Bang bang, kasama ang gang gang. Di pwede harangin, hari billionaire gang, what? Kaya makipagsabayan sa laro. Bang bang, mga tunay lang pwedeng kasama ko. Gang gang, mamahaling kotse doon nakasakay. Dadating ang BG, pare, taas kamay. Utak at diskarte, pinagsama. Kaya kinalabasan, sobrang daming pera. Mga ibang grupo, pare, ay taob. Ipoposas tas kulong dun sa loob. Libo-libo ang mga nanonood. Halika sumama sa amin, sumunod.